Ay, hindi, dito nga yan. Ah, ayun, bukas. Papa-replace sticker. Ah. Ikaw din ba yung nagpalit sa akin dati? Ikaw din ba yung nagpalit na to dati? Parang last month. Iba-iba papalagyan ko, kuya, ha. Meron akong lagayan doon sa loob. Ipapalitan ko yan. Sumabit pa. Ito na ipapalit ko dyan. Ayan. Teka lang. Ayun. Ito, bago. Ayan. Ito, dito na. Dito na ang palagay, kuya. Tapos ito patanggal na. Ililipat ko na rin. Ah, dyan na lang. Di pala ikaw yung nagkabit dati. Ito kasi ano eh, nawal di rin kagad na read. Ang bilis. Ah. Number 10. Sakit kumilos pagka-injured. Sa tanda, may exit dito sa Lipa. Exit na tayo doon.
About misery and how you've been done so wrong. Wanna bend your honesty and exaggerate the stress that you've undergone.
Oh, ano?
There's never a compromise.
Ayun, exit dito, Lipa. Let us check. So we have an RFID. Ayun. Oh, sana naman ma-read na, oh. Oh, ayaw pa din. Ayaw pa din. Kasi ito. Di pa din nare-read. Ba't di pa rin nare-read? Asan ba reader nito? <laughs> Wala, epic fail. <laughs> Hindi pa rin talaga. Ayaw pa rin ma-read. Oh my God.
Ayan, dito na tayo sa Lipa. Epic fail tayo doon. Kasi hindi naman na-read yung ano natin, yung ating RF. So dito, papasok tayo dito sa bypass road. Pa Alaminos kasi tayo. 3, 2, 1, go!